Isang masigabong pagdiriwang ng ika-anim na anibersaryo ng S B nineteen sa larangan ng musika ang nakatakdang iraos sa pamamagitan ng pinakamalaking samahan ng mga eighteen dito sa ating bansa. Base sa official infographic ng S B nineteen Philippines na pinakamalaking samahan ng mga tagahanga ng Mahalima na mayroong mahigit two hundred forty-six thousand followers sa Facebook, gaganapin ang Mahanim na Taon with S B nineteen The Grand Fan Gathering. Araw natin to ng Oktubre singko, alauna hanggang alas sais ng gabi sa S M Mall of Asia Music Hall. Pangunahing magiging sponsor ng naturang event ang S M Mall of Asia, isang telecommunications company at ang domestic streaming service na Stanley. Unti-unti pa lamang binubuo ng mga administrators ng S B nineteen Philippines ang event site dahil ngayon pa lamang araw ng Biyernes ay naghahanap na sila ng mga booth merchandise operators na mag-aalok ng iba't ibang mga memorabilia ng kanilang iniidolong Mahalima, mapa-photocards man yan, stickers, at iba pang mga unique freebies na tiyak na pakamamahalin ng iba't ibang eighteen na inaasahang paparon. Para sa mga interesadong maging S B nineteen na merchandise booth operator sa Oktubre singko ay mangyaring hanapin ang S B nineteen Philippines page o kaya'y si Ginoong Charlie Obnamia Junior Oktubre twenty-six, twenty eighteen nang unang mag-debut ang S B nineteen sa ilalim ng kanilang dating management agency na ShowBT Philippines at malayo na nga ang kanilang narating mula sa mga awitin na tila luha na may lyrics na "Unti-unting lunurin ang aking nadarama," na ngayon ay humahataw na nga sa mga awiting tulad ng Gento, Gento, dito basta-basta bingo. At ngayon nga ay may kasama pang kalakal. Marami na ring parangal ang kanilang nasungkit at, uh, sa mantakin man nyo o hindi ay sila ang itinuturing bilang pioneers ng makabagong era ng Philippine Pop. Para sa Mabuhay Radio News, sa walang takot, walang pinapaboran, ito ang SENBATSU Patrol number two, Stephen Zaraspe-Perez.